Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Tres Marias, kinaiinggitan po ng mga kapitbahay. Ano po, at talagang uh, sila po ay pinaparinggan. Ano po. At may isang lalaki na talagang anong nakapagpabago dito po sa Tres Marias na mahiyain. Ah, bibigyan po natin yan ng konting reaction at papanoorin po natin yung video. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat. Saan man kayo ng panig ng mundo naroroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung Team Views at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. Ito po yung video no, na kung saan ay uh, kinaiinggitan. Ito pong Tres Marias. At may isa pong lalaki na talaga nga namang nakapagpabago din dito po sa tatlong magkakapatid na mahiyain. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingaprab.
Chris. Ano Chris? Nagkasakit ka Chris? Hindi naman.
Hindi yan.
Hindi naman. Nagkasakit ba kayo?
Hindi po.
Okay naman. Um, kailan dito dumating sila Papa? Napanood ko eh. Kailan yun, Chris? Kahapon o nung isang araw pa?
Itong isang araw po.
Ah, nung isang araw pa. Ah, balita ko, tinuruan daw kayo ah. Siya nga, tinuruan kayo? Magbasa? Chris?
Wala man po kami dito.
<laughs> Wala kayo? So, excited na ba kayo mag-aral? Excited ka na mag-aral? Pumasok? Ikaw ano, Melissa? Melissa, excited ka na pumasok? Uy, nakangiti. Sinong crush mo dyan? May nginingitaan ka dyan ha. Si J. Brad. So, nakakatuwa kasi napanood ko yung vlog ni Kuya Val sa inyo. Grabe, ang galing ni Papa, no? Si Papa lang pala yung magpapabago sa'yo, magpapa-improve. Kasi nakita ko, tumatawa kayo doon. Tama naman yun. Ah, uh, Melissa, kung, kung kilala mo si Kuya Val, ano ko si Kuya Val?
Papa niyo po.
Uy, alam pala, Nay. Alam nila. Ah, napapanood mo ba si Kuya Val? Napapanood mo? Ha? Napapanood mo? Hindi.
Ikaw, Bea, napapanood niyo yung uh, si Kuya Bal?
Opo.
Oh. Si Bea, no? Grabe. Ang... Dati, akala ko si Bea yung pinaka mahiyain sa lahat. Ngayon, nakita ko si Bea yung pinaka grabe yung pagbabago.
Naka-smile na.
Naka-smile na.
Kaya nga meron nga dyan na naiinggit sa kanila. Sabi ko, pabayaan na lang ninyo yan.
What do you mean po na naiinggit? Anong klase po? Anong ginagawa?
Naiinggit sila kasi daw may nagtutulong daw sa kanila.
Tapos, anong, anong ginagawa po ng mga inggit po?
Wala naman, yun lang, narinig ko.
Hmm. Eh di anong sinasabi po nila kapag ganyang nalaman nila may naiinggit? Saka bakit sila naiinggit? Eh, deserve naman talagang tulungan po ninyo, di ba?
Opo.
Sa halip na mainggit na eh, di ba dapat mas matuwa dapat?
Opo. Siguro mas gugustuhin pa nilang naghihirap yung mga bata sa bundok. Kaya ganyan ang ginagawa nila.
Muli pong dinalaw ni Kalingaprab, ano, itong uh, tatlong magkakapatid na mahiyain, ano po, at nakita ni Kalingaprab na malaki na ang improvement nitong tatlong magkakapatid, ano po. Kung natatandaan niyo po nung mga unang vlog ni Kalingaprab, itong mga batang ito ay hindi po humaharap kila Kalingaprab. Ano po, at uh, pinagsasaraduhan sila ng pinto at talagang tumatakbo po ito. Ah, <laughs> itong mga batang ito, bagamat kaharap po nila si Kalingaprab, ano, kung natatandaan nyo, ay sila po, sila naman ay nakatalikod. Ano po, talagang sobrang pagkamahiyain nila. Ano po. Pero ngayon, ayan na, ano, yung pong pagtsatsagaan ng uh, Kalingap na sila ay mabago, ayan, nakikita na po natin, ano, na talagang sa ngayon ay uh, malaki na po ang kanilang improvement. Masasabi ko pong malaki na, ano, kasi kung nasubaybayan nyo, ano, pasimula umpisa hanggang sa bidyong ito, ay talagang uh, doon ay makikita po natin na uh, malaki na ang kanilang improvement. Ano po, dati eh, hindi po sila nagsasalita. Ano, ngayon ay nagsasalita na po. Dati hindi po makitahan ng uh, tawa, ano, ng ngiti sa kanilang mga labi, ano. Pero ngayon ayan na, ano, talagang humingiti na po sila at uh, marunong na po silang humarap at makipag-usap, ano. Dati lagi lang nakatalikod eh. <laughs> Pero ngayon makikita po natin na talagang Uh, marunong na po silang humarap. Ano po, at sana magtuloy-tuloy po ito, no? Magtuloy-tuloy po yung kanilang uh, pagbabago at uh, yung improvement, ano, kasi siyempre malaking tulong po yan sa kanila. Ano po, dating po ng araw, ano, kung sakaling makatapos na po sila sa kanilang pag-aaral, ay magkakaroon po sila ng, siyempre ng trabaho. Ano po, at uh, dapat ay talagang hindi pwede yung hiya-hiya, ano, kapag uh, <laughs> nag-a-apply ng trabaho. Ano, maging sa pagpasok sa school, ano po, kailangan ay talagang matanggal po nila yung kanilang pagiging uh, mahiyain kasi kung hindi ay mabubuli po sila ng kanilang mga kaklase, ano. At ito na nga po, no, may sinabi yung kanilang uh, nanay na parang kinaiinggitan, ano po, etong tatlong magkakapatid na mahiyain. Kasi ay uh, nakikita po ng mga kapitbahay siguro, ano po, na nagiging maayos ang buhay <laughs> ng pamilyang ito. Ano, totoo naman, ano po, kasi sa tulong ng Kalingap, ah, sa binibigay ni Kalingap Rab, biruin nyo, every punta doon, ano, every Monday po yata, pumupunta doon si Kalingap Rab. Magkano po yung binibigay ni Kalingap Rab? Minsan eight thousand, ano, pinakamababa na po yung five thousand. Bukod pa po yung mga grocery na ibinibigay ni Kalingap Rab. Kaya napakalaking tulong ng uh, Kalingap, ano po, dito sa pamilyang ito. Yung kwento po nung inay, kinaiinggitan daw po. Ano po? <laughs> Dahil siguro nakikita na umaasenso na nga itong uh, magkakapatid na mahiyain, ano po. At ang gusto nga po daw po ng mga naiinggit ay uh, maghirap na lang, ano, itong tatlong magkakapatid na ito. Minsan ang tao talaga hindi mo maintindihan, ano po, kung anong klaseng merong ugali. Sa halip na sila'y matuwa, ano, na yung kanilang uh, kakilala or kapitbahay ay nagiging maayos ang buhay, ano po. Pero hindi, ano, nandoon ang kanilang inggit at ang gusto ay uh, uh, malugmok sa hirap, ano po, itong uh, magkakapatid na ito, ano. Buti na lang at uh, hindi po nila iniintindi, ano, kasi kung iintindihin po nila itong mga taong ganito ay talagang uh, baka mapaaway po yung kanilang magulang. Ano po, galit na nga si nanay. <laughs> Kaya dapat ay talaga wag na lang intindihin, ano, kahit si nanay ay wag na lang niyang intindihin kasi siyempre may mga tao po talagang gano'n, ano, na sa halip na matuwa sila kasi umaasenso ang buhay ng kanilang kapitbahay or kakilala, ang ginagawa po ay hinihila pababa. Ano po, may mga tao talagang ganyan. At ang isa pa po rito ay uh, yung pagpunta-punta po ni Kuya Val doon ay uh, nakatulong, ano po, sa pagbabago nitong uh, tatlong magkakapatid na mahiyain. Minsan nga, naging komedyante pa itong si Kuya Val eh. <laughs> Ano po, at ginagawa din ng lahat talaga ni Kuya Val. Ano po, maging uh, sila Kalingap Rab at ng K-Boys, ano po, na etong tatlong magkakapatid ay uh, maging maayos ang buhay. Hindi lang po yung tatlong magkakapatid, siyempre kasama na po yung pamilya. Ano po, at sana mapagtuunan din ng pansin eto, yung bunso na lalaki, ano, kasi masyado rin pong mahiyain. At uh, kung hindi po mapagtutuunan ng pansin, ay baka po kalakihan niya. Ano po, kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.